Kanta. <laughs> Ayaw mo, hindi nga. Sakit. Ah, ay, tugtugan niya. Nako, one, two, three, go.
Ay nako, may pag-asa pa ako.
Ay, nako, may pag-asa.
Meron.
Meron. Meron, ay, go, go.
Hindi. Siya yung nagsabi.
Ah, okay. Sorry. Masumero kasi ako.
Hindi yung pakita.
Puntahan na. Wala nga, ayaw nga ni Queen eh. Sabihin niya na na puntahan na. Wait lang tol, saan ba yung motor ni dito?
Batusay.
Tara na dito.
Ang tanda-tanda mo, ahataw ko yun sa'yo eh.
Ayan.
Ano, hindi mo bibigay?
Yan.
Hindi mo bibigay. Bulbuling ka na, subukan mo ihagis.
Uy, yun. Ayun talaga.
Ano yun? Sino yun?
Pagalitan mo yan, la.
Sino ba yung tsura mo? Bulbuling ka na.
Yun. Talaga lang. Talaga ka. Talaga ka. Hindi, lola ko yun. Lola ko. Lola ko.
Tingin.
Ay, oh. Hello.
Hello po.
Hello po, kain tayo.
Thank you po.
Kaya tayo, sige. Sino ba niyaya mo sila ako?
Kahit na sino pwede.
Pwede ako kumain.
Pwede. Walang ulam, nasa bahay pa yung ulam.
Ano wala akong Jordan?
Wala.
Kain tayo mamaya.
Tara na dito sa one A, Lanzones Street.
Punta ko dyan.
Oo, antayin ka namin ah.
Kiss, kiss kita may kanin.
Adiri.
Ayaw mo?
Nakakainis ka talaga.
Kiss niya hindi, ano? I mean.
Ayan, real life mo nang makikita.
Kaya nga, hinantay ko baka magkita eh.
Eh, men.
Uy, gago pre, may diaper. Ang kalsada natin may diaper na naman. Oh. Tabi mo pre. Yung mga kalat.
Oo, sinabi niya yung ano, yung ganyan yung mga gusto ko tipo, yung
Punta ka dito?
Alam ko yan. Nagulat ka pag nag-end live ako ha. Sorry ka.
Tara na.
Promise, alam ko yan.
Sige na, pumunta ka na habang maaga pa.
Ay, Queen, ano? Magsasaing muna pala ako ha.
Sa
one A?
Ano pala yung sina- Wait lang.
one A?
Oo, one A, Lanzones Street.
Ha? Ano yung sinasabi mo sa live?
Ano sinasabi sa live? Hoy, mga sinungaling kayo. Wala akong sinasabi. Nag-live ako para magbantay ng street.
Ah, so hindi totoo yung sinasabi mo.
Na ano, na ano? Na ano, Queen?
Dahil may nag-inquire.
Guys, sa mga nanonood ng live ni Queen, paalala niyo sa akin yung address kasi magsasaing ako pala.
Ang... Wait lang.
Ina mo ah. Bibiglayin kita guys.
Yung anong on card?
Guys, di ba tayo naririnig ni Queen?
Narinig kita.
Narinig mo ako?
Mahal ka na nga niya.
Ay, naririnig sayang. Kala ko di na, kala ko di na ako naririnig.
So, hindi totoo yung mga sinasabi mo sa live.
Na ano?
Na ano, ikaw nagsabi nun?
Kailan? Kanina? Ngayon?
Kanina.
Totoo yun?
Baka na, B. Escape ka na kagad tomorrow.
Na ano, na, na ano, na gusto kita bilang Queen Dura. Ayun ba yun?
Mapagawa ka na, pabook ka na. Hanggat maluwag ka.
Ayun ba yun?
Tangina!
Okay, kasi ngayon, tatlo sila ngayon.
Ako na daw? Kasi ngayon marami pa, apat pa kami, B.
Apat.
Magsasaing lang.
Biglaan.
Magsaing ka na para makapunta ka na dito.
Punta pala akong ano.
Ano?
Sa ka susunduin? Kay Mark?
Or kaya sunduin ka na lang niya.
Oh my God! Oh my God.
Ano, oh my God.
Tignan mo yung mga nasa likod ng Ashley.
Saan?
Butiki? Gusto mo ba?
Ah, butiki.
Ay, putang ina mo. Ashley, susumpal ko mukha mo.
Ako si Jen eh.
Hoy,
Ang dami kaya kanina.
Ako inaano na sa ahas, sa butiki.
Ay! Ay!
Ano lang.
nagmumute ka.
Ay, ay!
Oo nga, ayan na.
Ha?
Tatapon ko na pag-cutix mo dyan.
Ba't ka nakamute?
Ano? Tawag ako ni ano, tatay.
Baka dito.
Tatay?
Ay, tatay mo.
Hindi naman kita tawag ah.
Hindi, hindi ikaw, lolo ko. Hindi mo na ako.
Pupunta yan. Uy, saan ka?
Si Sec yun eh, secretary ko siya.
Saan ka pupunta?
Ano? Wala pala. Ah, hindi, dito lang ako, makiki-wifi ako. Naka-data lang kasi ako.
Natanong niya kung tuloy ba ako mag-apply.
Yun daw. ten hours?
four fifty, ten hours, tapos ayoko nga mag-rush-rush eh. Gusto ko ano lang eh. Two minutes ko rin, ipapasa ko sa kanya mga, mga dalawang linggo, wala client.
Nakatambay.
Asan daw sila, mahal?
Mumute ko din siya kasi nakamute ako eh. Hindi ko to ipapaano. Talaga.
Tap, tap daw. Sabi niya tap.
Narinig mo ba ako? Ay, narinig pala ako. Talaga hindi mo ako naririnig.
Hindi, nag-mute ako sa mismong live ko. Kasi nag-usap nga kami.
Sige na nga. Babay na.
Ah, kasi ano, mag...
Sige na. Bakit ba?
Wala.
Tawa ka ng tawa, nakakainis.
Ano, yung nasa likod mo, patutok mo nga sa kanya sa nasa likod mo. Alam mo na ah.
Eh, hindi ka nagre-reply.
Bye-bye, Queen.
Ano yun?
Ingat.
Ay, no, ikaw lang.
Hala.
<laughs>
Nakaset up ka.
AlDub nga to.
Hello.